So ayun mga kaibigan, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo no, kung paano nga ba magpadala sa J and T sa mismong branch nila ngayon twenty twenty-three gamit ang cellphone natin. So kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. So yun mga kaibigan, no, bali kailangan mo munang makapag-generate ng barcode gamit yung uh, J and T app nila bago ka makapagpadala sa mismong branch nila, no, kapag ka branch drop off yung gagawin mo sa J and T. So kailangan mo mag-generate ng barcode gamit ang J and T app nila online. Kasi hahanapin nila sa iyo yung barcode na yun kapag ka magpapadala ka na sa mismong branch nila. So kung paano makapag-generate ng barcode, ganito. So yun mga kaibigan, no, ba, ituturo ko sa inyo paano magpadala sa J and T gamit ang app nila, no. Una, dapat may data ka para ma-avail mo yung service ng app, para ma-open mo yung app. Pwede kang gumamit ng data or wifi. Ayan, open mo lang yung J and T app. Ayan, tapos click mo lang yung allow. Ayan, balit yung pinaka-home ng J and T, no. Ngayon, kapag ka magpapadala ka, ang i-click mo dyan is yung order. Ayan, create order. Ayan. Ayan, bali ito ngayon yung mga details na kailangan mong fill upan. Sa part ng sender, ayan, click natin yung sender. Ayan, bali dito sa part ng sender, dito mo ilalagay yung details nung magpapadala ni sender, no. Lalagay mo yung pangalan niya. Kung ikaw yung magpapadala, kung ikaw yung sender, dito mo lalagay yung pangalan mo. For example, ayan. Tapos after nung name is yung phone number. Ayan, for example. Ayan. Tapos after ng name, tapos after ng phone number, ay ang next doon is yung origin. Ayan. Bali, dito mo ngayon hahanapin ngayon yung keywords kung saan ba yung location na magpapadala, no? Yung location ni sender. Bali, click lang natin yung keywords. Ayan. For example, lagay natin Comembo. Ayan, for example, taga Comembo Makati si sender. So, click mo lang yung Comembo Makati. Ayan. Pwede mong i-search yung barangay, tapos yung city, no? Ayan, para makita mo yung keywords. Ngayon, after ng origin is yung address. Ayan, sa part ng address, dito mo ngayon ilalagay yung complete address ni sender. Kung ikaw yung sender, dito mo ilalagay ngayon yung complete address mo.
Ayan, bali example lang yan, no, para meron kayong idea kung paano ba lagyan itong details na to. Bali sa part ng address, no, kapag ka maglalagay ka ng address, huwag ka maglagay ng mga special characters, no, like yung underscore or at sign, yung number sign na para siyang hashtag, ayan. Huwag kang maglalagay ng ano rito, ng special characters. Ang pwede mo lang ilagay is yung comma or yung dot, ayan. Ngayon, pwede mo itong i-add to J and T contact kung palagi mo itong ginagamit. Ayan, na sender. Kung yan yung details na lagi mong ginagamit as a sender, pwede mo yung i-add to J and T contact. Ayan. Bali, i-click mo lang yung check sa baba. Ayan. Ngayon, kung hindi naman, pwede mo na ngayong i-click yung finish. Ayan. Ngayon, after nung details ng sender, ang next naman is yung details ng recipient. Ayan, click natin yung recipient. Bali, dito sa part ng recipient, dito mo ilalagay ngayon yung details ng pagpapadalhan mo, kung kanino mo ipapadala yung item. Ayan, for example. Ayan, example lang yan ha, para meron kayong idea. Ayan, tapos sa phone number. Ayan, bali sa phone number, no, hindi mo na kailangan mag-start sa zero kasi meron na siyang uh, plus sixty-three na code. So, mag-start ka na sa nine. Ayan, after ng phone number, yung destination. Ngayon, pag kinlik mo yung destination, ito na yung lalabas, no? Ngayon, pwede mong i-search yung city as a keywords, no, para makita mo yung uh, destination ng pagpapadalhan mo. For example, Muntinlupa. Ayan. Ayan, for example, yung, yung pagpapadalhan mo, taga Cupang, Muntinlupa. Ayan, click mo lang yung Cupang, Muntinlupa. Ayan. Tapos, sa part ng address, dyan mo ngayon ilalagay yung complete address ng pagpapadalhan mo. Ayan, dapat tama at kumpleto. Ayan, for example, ayan. Bali, ganun ulit, no? Kailangan hindi kayo gagamit ng special characters. Ang pwede nyo lang gamitin is dot or comma. Ayan. Sa paglalagay ng details ng recipient, dapat tama at kumpleto yan, no? Lalo na yung contact number, tapos yung address. Ayan, siyempre yung name dapat tama rin para hindi malito si rider, no, kapag i-deliver na yung item mo. Kapag okay ka na dyan, click mo na yung finish sa baba.
Ayan. Ngayon, kapag ka-okay ka na sa part ng sender, tapos sa part ng recipient, ang next doon is itong drop off. Ayan. Pwede ka mamili kung drop off or pick up. Ayan. Bale sa example na to, no, drop off yung gagawin natin. Ibig sabihin, sa mismong branch tayo magpapadala, no? Pupunta tayo sa mismong branch para magpadala. Ayan. Kapag ka ganun, drop off yung pipiliin mo. Ayan. Tapos, may makikita ka dyan, item description. Click mo lang yan. Ayan. Pagka lumabas to, no, uh, itap nyo lang yung labas, huwag nyo i-okay, no? Tap nyo lang yung labas. Ayan. Tapos, sa part ng item name, ayan, lalagay mo kung ano ba yung item na ipapadala mo. For example, sapatos. So, lagay mo dyan, shoes. Pwede naman Tagalog, no? Ayan. Tapos, sa part ng service type, click mo lang dyan, easy. Ayan. Tapos, sa weight, ayan, for example, uh, one. one kilogram. Tapos, sa quantity, kung ilan ba yung ipapadala mo, ayan, one. Ayan. Sa part pala ng weight, no, kung hindi nyo alam yung weight, pwede naman kayong mag-estimate, no? Kasi, pagdating naman sa branch is, titimbangin pa ulit yan, eh. I-double check nila kung tama ba yung nilagay mong weight. Ayan. Tapos, sa quantity, ayan, kung ilang, kung ilan ba yung papadala mo. Tapos, sa item value, ayan. Dito sa item value, dito mo ilalagay kung magkano ba yung halaga ng item na ipapadala mo. Ayan. For example, five hundred pesos. Ayan. Ayan. Sa five hundred pesos, meron kang insurance fee na five pesos. Ayan. Makikita mo, no, lumabas yung five pesos na insurance fee. Ayan. Mas malaking item value, mas malaking insurance fee. For example, lagay tayo rito, one five. Ayan. Makikita nyo, no, na insurance fee is naging fifteen. Ayan. Pag five hundred lang, five pesos lang. Ayan. So, mas malaking item value, mas malaking insurance fee. Tapos, sa part ng goods category, pipili ka ba dyan kung ano ba ipapadala mo? Kung parcel ba, document, electronic. Ayan. Pero usually naman, parcel lang yung nilalagay dyan. Tapos, sa pouch size, ayan, piklik mo yan. Pipili ka ngayon kung no pouch, large pouch, medium, small, ayan. For example, large pouch, ayan. Pwede ka rin gumamit, no, ng bubble wrap, no. Kung ayaw mo i-pouch yung item mo, kung gusto mo i-bubble wrap, pwede naman, no. Bali, sabihin mo na lang yun pagdating mo sa branch. Kumbaga, sabi, pagka nasa branch ka na, sabihin mo lang na i-bubble wrap yung item, no. Sabihin mo lang sa J and T staff para sila na yung bahala doon. Ayan. Tapos, sa part ng remarks, pwede kang maglagay ng remarks dito kung ano ba yung gusto mong instructions. Ayan. Kung meron ka bang gustong sabihin sa magpapadala, sa rider. Ayan. For example, sana po ma-deliver agad.
Ayan. Pwede ka rin maglagay ng landmarks or instruction ni recipient. Ayan. Kapag okay ka na dyan, na-double check mo na, click mo na yung finish. Ayan. Tapos, after nung item description, yung vouchers. Pag click mo yung vouchers, ayan. So, makikita mo ngayon yung available na vouchers na pwede mong gamitin. Bali, yung halaga ng voucher na yan, mababawas dun sa total shipping fee na babayaran mo. Ayan, bali, click lang natin yung twenty-one pesos na voucher. Ayan. Tapos, click mo lang yung submit sa baba. Ayan. So, nabawasan ng twenty-one pesos yung ating babayaran na shipping fee. Tapos, makikita mo na rin yung estimate cost, no? Ayan, na maaari mong bayaran. eighty-four pesos. Tapos, sa may bandang baba, may makikita kang I have read, understand, and agreed to the terms and condition. Bali, i-check mo yan. Ayan, pag-check mo dyan, ito na yung ngayon yung lalabas. Terms and conditions. Ayan, click mo lang yung signature. Ayan, tapos mag-ano ka rito, magsasign ka dyan. Ayan. For example, tapos click mo lang yung preview sa baba. Ayan, tapos click mo lang yung okay. Ayan, tapos i-click mo lang yung submit. Ayan. Ngayon, meron ka na ngayong na-generate na barcode gamit yung J and T app. Bali, ito yung ipapakita mo kapag ikaw ay nasa branch na ng J and T para magpadala. Ayan. Kaya mas maganda na screenshot mo to. Ayan, para meron kang copy, no, kahit offline ka. Ito kasi yung hinahanap ng J and T staff kapag ka magpapadala ka sa kanila. So, ganun lang kadali mag-generate ng barcode gamit ang J and T app. So, ayan mga kaibigan, no, kapag ka nakapag-generate ka na ng barcode gamit yung J and T app nila, pwede ka na ngayon pumunta sa branch nila para magpadala. Ang gagawin mo, ibibigay mo lang yung item na ipapadala mo, tapos ipapakita mo lang yung barcode na na-generate mo. Ayan, tapos sila lang bahala mag-ayos nung ipapadala mo, no? Ayan, tapos sila na rin magpiprint ng waybill. Tapos bibigyan ka na rin nila ng receipt. Ayan, nakatunayan na ikaw ay nagpadala. Ayan, tapos meron dyan tracking number, no, sa may baba ng barcode. Ayan, so kailangan ingatan mo yung resibo na yan na ibibigay sa'yo. Kasi yan yung basihan mo na ikaw ay nagpadala sa kanila. Tapos nandiyan din sa receipt na yan yung tracking number na pwede mong i-track gamit ang J and T app nila. Mas maganda rin na kapag ka ikaw ay magpapadala, no, na picturean mo rin yung item na ipapadala mo, ayan, sa mismong branch nila. Tapos picturean mo rin yung receipt na ibibigay sa'yo, no? Para in case na mawala mo yung resibo na binigay sa'yo, meron kang copy sa phone mo, no, nung resibo. So mas maganda na picturean nyo rin yung resibo na ibibigay sa'yo. So yun mga kaibigan, no, sana nagkaroon kayo ng panibagong idea at impormasyon sa video na to. At sana supportahan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So hanggang dito lang muna, ingat kayo palagi, and peace out.